Tadtad na ba kangkong guys kay para pang panihapon sa atong mga anay. Nakatipid na taupan piece tahop para gamay ang tahop ibutang sa nalay nga ni nalay tangkong pahit na busog na na sila guys. Kaya nang tahop grabe man ang mo patambok og anay. May nang ulan na to ani para slim ilang body. Kay kung mutambok atong anay, dali ra malanday. <clears throat> Dali ra maka dali ra mo kuan malanday sila. Pau! Sila pa, Pau! So among mga anay diri kol, sagol ni siya. Kun siya gitawag og chipsoy. Dili hybrid. Ang mga anay diri nay sagol na dugo sa native. Sagol native among mga anay. So nakatry kog palit og hybrid katurang amo ang barako og kining amo ang dumalaga hybrid na mo diri. Kaning the rest ani nga nabilin nga tulo ka anay Bisaya na sila. So mas nindot ning native, mga angkol, kay native nga baboy, mas nindot ang native nga mga baboy kay makasugakod sila sa mga sakit, makakaya nilang mga sakit-sakit ba. So sa tuang situation karon nga naay mga ASF, kaluy-an ba nato ang mga baboy nga wala na igo, kay kaning mga baboy nato, mga angkol, native di siya, dili gini siya pure nga hybrid. <clears throat> So taas ni siya immune system, maka sukol siya sa mga sakit ug nagahimo pud tag probiotics para sa atuang mga anay para maka-prevent sa mga sakit-sakit. Dili ta magpalit og mga vitamins kay naa man tay sarili nga gihimo nga probiotics. Kay naa mi seaweeds extract. So mao na among gisagol sa molasses ug gibutangan og kanang Yakult, then i-preserve na muna within 6 days. I-preserve na muna pag human mo timpla. So pwede na nimo na siya isagol sa pagkaon sa mga baboy. So para mo taas og immune system ug gamay lang pud ta gasto. So karon kaluy-an pud atong mga baboy nga na nakaligtas sila ba sa sakit, nakaiwas sa sakit mga baboy. Native mo ito mga baboy, mga angkol, oh. So karon dapat mosugal ka kay kaning ato ang pagpamuhi, sugal-sugal gyud ni siya kay naagi mga sakit karon sagaran sa mga backyard nga mga farmer. Di niundang na sila karon kay tungod sa sakit, kay mahadlok sila magbuhi. So tuwa ni kay sugdan naman nato ni, dili na ta mahadlok anang mga sakit nga moabot sa tuwa kay kung pagbuot sa Ginoo gyud nga tagaan kay ngana nga pagsulay, wala kay mahimo. Ang ako lang ni isugal ko sa kuang pagbaboy bisan pang ingani nga dagag mga sakit. At least maabot ang panahon nga basin di sortihon ana ra man na. Isa ra man itong padulngan sa atong kinabuhi ug sugal ta, parehas ni atong farming ba, sugal ta sa pagpamuhi yan ay sakit, matirang matibay na lang ta ani, mga angkol.
Nagmata na Putin? Asa?
Ha?
Plat mo nang ang kuha ng
Dili, commute lang gani ni Putin no. Dali ra man ko di.